Magandang umaga sa lahat. Andito na naman ako para mag-share sa herbal, sa kagamutan ng ating mga karamdaman o sakit. Yan. Kahapon nag-vlog ako ng Blue Ternate Herbal Flower sa ating mukha para magmukha tayong bata. Yan, oh. Nagbabad ako kagabi. Yan, nakalimutan kong banlawan ng 1 hour hanggang umaga. O, ngayon po umaga ko na lang na banlawan. So yan, tingnan nyo po yung elasticity ng mukha ko na banat. Yan. Oh, yan. As in, yan, napaka-effective ng Blue Ternate Herbal Flower sa ating mukha. Ngayon naman po, iba-vlog ko ay ngayong umaga. Kaya umaga ako nag-vlog dahil diretso, diretso ligo na ako. Yan. Ito po, para sa buhok naman. Kaya na sinabi ko, magba-vlog ako ng para sa buhok, yung mga napapanot, yung may lahi ng pagkakalbo, araw-araw nyo itong gawin. Huwag kayong magsawa, huwag kayong tamarin. Dahil ang Blue Ternate Herbal Flower ay naglalaman ng anthocyanin na nagdaragdag ng daloy ng dugo sa anit at pinapalakas po nito ang follicle ng buhok. Yung hibla ng buhok ay sadyang tumitibay. Yan. Ito po, yan. Yan, pinisit ko na. Hugasan nyo po muna yan. At pag may katas na na ganito, yan, oh. Ginanyan ko na siya, yan, oh. Pinisat-pisat ko na. Yan. And then, gagamit tayo ng isang sachet na conditioner. Kahit ano pong klase ng conditioner yan. Ito. Imimix ko na siya. Ayan. Imimix ko na siya. Imimix ko. Yan. And then, imimix natin siyang ganito, guys. Yan, oh. Yan. Nakakapagpakapal to ng buhok. Siguro, and mayroong balakubak din ako dati, nawala din ang balakubak ng aking anit dahil sa pagkukulay ko, sa pagbi-bleach ng aking buhok. Napakainam po ng Blue Ternate Herbal Flower. Yan. Gagawin ko po ay ito. Yan. I-scrub lang natin siya. Yan, ganyan. I-scrub lang natin siyang ganito. Yan, tatanggalin na natin ang bulaklak dahil nagkulay na naman siya. Yan. I-scrub natin. Sadyang maganda po ito sa balat at saka sa buhok, pati sa mata.
I-mix na, i-scrub natin lang siyang ganyan hanggang sa anit. Ubusin natin. Yan. Tingnan nyo naman yung balat ko. Anong edad na ba ako ngayon? Wala akong bisyo, hindi ako naninigarilyo, hindi ako nagiinom. Dahil ang mga bisyong iyan ay nakakapag-advance sa pagtanda ng balat. Wala atin yung balat ko, walang maturity ng pagka tanda. Scrub lang natin. Paki-like and share na rin po para malaman ng iba. Iba po kung mag-vlog ng mga herbal, sadyang based sa experience at dasal kay Lord na sadyang ang mga herbal ay nakakagamot sa mga sakit o karamdaman. Siya naman din po ang lumikha nito at pray-pray lang talaga tayo kay God and everything will be alright sa tulong ng herbal. Yan. Kaya kagaya na sinasabi ko, tumubo sa lupa, dinilig ng ulan at sinikatan ng araw, edi yan ay gawa ng Diyos, yan ay kaloob ng Panginoong Hesukristo. Yan. Dasal lang dasal sa Diyos at lahat ng karamdaman natin ay nasa paligid lang. Yan. Kalat ang yan. Ibababad ko to ng 30 to 1 hour habang ako'y naglilinis ng bahay. Minsan ako'y tinatanghali na magbukas ng shop dahil sa pagbablog para may kaalaman kayo sa mga herbal. Yan, ubusin ko. Scrub pa rin para pumasok sa scalp. Yan. Scrub lang. I-massage-massage natin. Yan. Isusuklay natin para kahit mag-waste tayo sa labas, magandang tingnan ng ating buhok. Para hindi nila alam na may nakababad na pampatubo ng buhok. At dahil dyan, may ginawa na po akong herbal. Yan. Ito, inumin ko na siya. Ito ay inside and then ito ay outside.
Sarap. Saka po, yan, isasabay ko na rin yung pagpapatak ng aking Blue Ternate Herbal Flower sa aking mata. Ito. Sa umaga, yan, naglalagay din ako. I-maintenance ko na to. Gawa ng ang aking mata ay medyo lumabo na. Kailangan lagi naglalagay para luminaw ang aking mata. Yan, minsan sinasabay ko na po yung aking sa mukha, sa ulo at sa mata. Nalinis man tong aking damit kaya pwede. Pang ano lang naman siya eh. Yan. Kaya ganyan. Oh. Mas marami, mas maganda ang ilalagay natin sa ating mata. Gumaan talaga guys ang aking mata. Luminaw, wala akong astigmatism. Kaya kung kayo may mga time na ganito is araw-arawin nyo para mas effective. Yan. Oh. Ang sarap sa mata. Lalo pag galing sa rep, na ilalagay nyo sa mata, malamig, parang feel na feel nyo na fresh na fresh ang inyong pakiramdam. Yan. At saka pa pag mag-vlog ako ng herbal, sadyang pray kay God at saka based sa experience ko. At saka, yun, para makatulong sa iba, sinishare ko po itong aking mga herbal kaalaman sa panggagamot sa herbal medicine. Yun lang po at magandang umaga po sa inyo.